Parehas pala kami ng ex mo, mahilig sa baybayin. Fairness sa kanya.
Pwede bang huwag na lang natin siya pag-usapan? Two months lang dapat kami ni Mama dito. Dahil namatay yung pinsan niya, pero dahil kay Ann, I insisted on staying behind. Sabi ko kay Mama, sabi ko kay Mama, dito talaga sa Pilipinas yung future ko. Pero yung totoo nun, ayoko lang talagang iwan si Ann. Nasa Hawaii yung parents ko. Kasama yung big brother ko, kaya ako lang mag-isa dito.
Hawaii?
Yep.
Nag-migrate kayo?
I was born in Hawaii. My mom was an immigrant worker before. Uh, naging citizen na lang siya nung kinasal sila ng dad ko.
Yung papa mo, Pinoy.
U S citizen.
Ibig sabihin, anong lahi?
Ah, well, he's half native Hawaiian and half Pinoy, which doesn't make any difference kasi we all look the same. Halika! Papakita ko sa'yo. Look here. This is my lolo, father's side. Believe it or not, he's one of the original Sakadas in Hawaii.
Anong sakada?
Sakada meaning sila yung pinakaunang Pinoy na recruit para mag-work sa sugar and pineapple plantation sa Hawaii. It's like about a century ago. Sila yung reason kung bakit maraming Pinoy sa Hawaii at maraming lahing Pinoy doon.
Mahilig na ako sa Philippine history pero hindi ko alam yun ah.
Now you do.
Siguro, proud ka sa family mo.
Students ko sa E S L. Dito na sa Manila yan.
Kaimana.
Full name ko yun. Saan mo nakita?
Dito. Ito.
Galing to sa ex ko. Si Ann.
Parehas pala kami ng ex mo, mahilig sa baybayin. Fairness sa kanya.
Pwede bang huwag na lang natin siya pag-usapan? Two months lang dapat kami ni Mama dito. Dahil namatay yung pinsan niya, pero dahil kay Ann, I insisted on staying behind. Sabi ko kay Mama, sabi ko kay Mama, dito talaga sa Pilipinas yung future ko. Pero yung totoo nun, ayoko lang talagang iwan si Ann. Pina-extend ko nga yung visa ko eh. Three years. Three years yun, ganun katindi. I struggled to make things work so that I could be with her.
Ano meron dun?
Click kami.
Yun lang.
You know what I mean?
Ang dali-dali makahanap ng kaklik. Pero mga tayo, nag-click tayo agad, oh. Ganun lang. Poof! Parang sobrang grabe naman yung ginive up mo yung buhay Amerika para sa isang babae.
Inaway ko yung parents ko dahil sa kanya. Tapos babreakan niya lang ako.
Medj.